Matapos ang ilang araw na bulong-bulungan, kumpirmadong wala na sa pangangalaga ng Careless Music si Liza Soberano. The Philippines Showbiz List presents Liza Soberano, kumpirmado na umalis na sa Careless Music. Ang Careless Music, isang record label at talent management company kung saan ang actor-singer na si James Reid ang isa sa mga may-ari nito, kasosyo ang American-Korean businessman na si Jeffrey O. Matatandaan na pinag-usapan ng husto at gumawa ng kontrobersya ang pagpirma ni Liza Soberano ng kontrata sa Careless noong June twenty twenty-two matapos niyang hindi mag-renew ng kontrata sa Star Magic at sa co-manager niyang si Ogie Diaz. Maraming tao ang nagulat at napataas ang kilay sa desisyon niyang ito, lalo na at namamayagpag ang kanyang karera. Nariyan pa ang pinapalabas niyang tila nakakahon siya sa mahabang panahon ng kanyang karera sa showbiz kung saan ay natali sa love team at hindi na ipapakita ang gusto niya pang gawin. Ayon kay Liza, ito ang mismong dahilan kung bakit pumirma siya sa Careless Music na siyang nagbigay daan sa kanyang kumawala sa mga taong nagdidikta sa mga ginagawa niya. Panahon naman daw para gawin ang gusto niya para sa sarili kahit hindi pabor ang ibang tao. Ayaw na raw niyang masunod kung ano ang gusto ng iba para sa kanya. Aminado si Liza na big career move ang paglipat niya sa Careless, pero alam niya raw na may patutunguhang maganda ang kanyang karera sa ilalim ng pangangalaga ng talent management. Bagamat naroon ang pressure, higit na nangibabaw daw sa kanya ang kasiyahan at determinasyong mapalago ito. Sa ilalim ng pamamahala ng Careless Music, nasaksihan ng publiko ang pagpapalawak pa ni Liza sa kanyang kakayahan at career. Sinubukan niya kung ano ang pwede, katulad na lamang ang pagbibigay pansin niya sa Korean entertainment. Sa ilalim ng Careless, nabigyang katuparan din ang pangarap na Hollywood career ni Liza, kung saan ang kanyang presensya ay nasilayan sa iba't ibang international events at ilang Hollywood star din ang kanyang nakahalubilo. Maliban nga rito ay nabigyan pa siya ng kanyang unang Hollywood project sa American film na Lisa Frankenstein na inilabas noong unang bahagi ng taon. Liza allegedly leaving Careless. Sa pangangalaga ng Careless Music, masasabing natagpuan nga ni Liza ang kalayaan na hinahanap niya para sa kanyang karera. Ngunit sa kabila nito ay ang hindi pa din matigil-tigil na duda at katanungan kung kaya bang ibalik ng Careless ang kasikatan at tagumpay na dating tinatamasa ni Liza. Nariyan din ang pangingwestiyon ng ilang netizens kung hanggang kailan siya mananatili sa kumpanya. Katunayan, makailang beses nang umugong ang pag-alis niya rito. Noong October eighteen, twenty twenty-three, unang pumutok ang espekulasyong pagkalas ni Liza sa Careless Music nang talakayin ito sa Marites University sa YouTube ang tungkol sa kanyang Hollywood movie.
Dito rin nabanggit ng isa sa mga host na si D J Jaiho na may nakausap siyang source na nagsasabing ang tiyahin na ni Liza ang nagmamanage sa showbiz career nito. Ang tiyahin na tinutukoy ang Tita Joni ni Liza na siyang tumayong road manager at personal assistant niya ng mahabang panahon. Ngunit mabilis namang pinabulaanan ito ng Careless. Nagpadala ito ng maikling pahayag sa A B S C B N News noong October twenty-five, twenty twenty-three kung saan ay nakasaad na Liza Soberano is still with Careless Music. No statement on the rumor. Thank you for clarifying. Liza no longer part of Careless Music. Sa kabila ng pang-i-issue sa nangyari sa kanyang karera sa ilalim ng Careless, sa lumipas na buwan ay nagpatuloy si Liza sa pagpapalago pa ng kanyang kakayahan. Ganun pa man, may ilan ang hindi pa din maiwasang panghinayangan ang kinahinatnan ng kanyang showbiz career na bagamat nararamdaman pa din ang presensya ni Liza, hindi maitatanggi ang parabang pagkawala na ng kinang nito kung ikukumpara noong nasa pangangalaga pa siya ng A B S C B N at ni Ogie Diaz. Maging ang pinagyayabang na Hollywood career ni Liza na bukang bibig niya sa paglipat at pinangako sa kanya ng Careless ay hindi pa din daw nakitaan ng gaanong pagbunga. Hindi na nasundan pa ng panibagong ganap ang acting project niya sa Hollywood at maraming netizen ang napansin na ilan sa mga bagay na pinagkakaabalahan ngayon ni Liza ay ang modeling, pagiging social media influencer at ang pagdalo sa ilang fashion events sa loob at labas ng bansa. Sa naghahanap ng pag-usbong sa karera ni Liza sa isang panayam noong nakaraang buwan ng Pebrero, sinabi ni James Reid na ang twenty twenty-four ay isang kapanapanabik na taon para kay Liza, lalo na pagkatapos ng kanyang stint sa Hollywood. May mga ibang proyekto na rin anya na nakalaan para rito locally and abroad. Kaugnay nito noong June twenty twenty-four sa isang interview, nagbigay naman ng pahiwatig si James tungkol sa isang paparating na proyekto kasama si Liza. Bilang bagong tagapangasiwa ng career ni Liza, sinigurado niya sa mga tagahanga na mayroong mga nakalinyang proyekto para sa kanya at may posibilidad na magtrabaho silang dalawa sa isang proyekto. Hindi ito kinumpirma ni James, ngunit sinabi niyang posible ito. Ganun pa man sa kabila ng paniniyak na ito ni James, muli na namang nabuhay ang pag-alis ni Liza sa Careless Music. Muling umingay ang usaping ito matapos na mapansin ang mapanuring mata ng netizens ang hindi pagpupromote ng Careless Music kay Liza sa social media pages nito simula pa noong August twenty twenty-four. Mas lalo pang nagliyab ang usap-usapang umalis na si Liza nang i-unfollow niya sa Instagram ang Careless Music. Pero ang Careless Music ay nananatili pa rin pina-follow si Liza. Ang pangyayari sa Careless at ni Liza ay nagdulot ng palaisipan sa marami kung saan nariyan ang espekulasyong tila may nasirang relasyon sa kanilang pagitan. At matapos nga ang ilang araw na katanungan, tuluyan nang natuldukan ang usaping ito. Mismong ang pamunuan na ng Careless Music ang nagsapubliko sa Instagram story itong Sabado, September fourteen, twenty twenty-four na hindi nasakop na kanilang pamamahala si Liza mula noong July twenty-nine, twenty twenty-four.
Mababasa sa pahayag ng Careless Music, Liza Soberano is no longer under Careless Music Management, effective July twenty-nine, twenty twenty-four. It has been a pleasure to have represented her and we wish her the best in all of her endeavors. Samantala, kaugnay ng balitang ito, sinabi ni Ogie Diaz sa kanyang nakaraang vlog na si Liza ay hindi na kaibigan si James. Sinabi rin ni Ogie na si Liza ay nasa Amerika kasama umano si Jeffrey O na ayon sa kanya ay hindi na ang C E O ng Careless. Tinukoy din niya ang mga chismis tungkol sa di umano'y romance sa pagitan ni na Liza at Jeffrey na ngayon ay wala pang kumpirmasyon.